Yes, I have a meeting with uh, with uh, also another foundation for uh, sa mga bata na may cleft palate. So sa mga bata na may cleft palate, mga magulang dyan, I'm looking for fifty kids para ma-assist natin, uh, maoperahan yung cleft palate nila. Also, uh, we're in the final uh, stages of uh, yung uh, sa pag-execute natin din uh, sa mga assessment sa mga bata that could possibly have A D H D kasi very rampant or very malaki na ang uh, margin for with kids na may A D H D. Also, um, we're also in the planning stage ng pagpapatayo ng isang dialysis center, uh, which will be utilized by Pasigueños for free. So, yan yung uh, mga uh, upcoming programs natin. Tapos sa medical missions natin, pina-finalize na lang din namin yung uh, ultrasound para kasama din dun sa serbisyo natin na libre.
Yung mobile kitchen, ma'am.
Ah, yes. Oo, next week, ila-launch yung kusina ni Ate Sara. So, ito iikot sa buong Pasig. Uh, I think we'll start sa District two. Uh, magbibigay tayo ng uh, pali- palugaw, pa pakain, para uh, maibsan ng kahit papano o matulungan natin yung mga kababayan natin na hindi nakakakain.
Sa Smart City, pwede po ba natin uh, expound pa po sa mga new listeners or new viewers natin what is Smart City?
Okay, so yung Smart City, no? Kasi, syempre, ano ba yun? Ano bang Smart City? Hindi ba pwedeng Globe City? Hindi. So yung Smart City is, let's say, uh, with security, lahat ng lugar or uh, areas, para is for your safety, magkakaroon ng C C T V, which will be, yes, may, which will be in sa mga command center.
Command center.
Very efficient yung mga uh, C C T Vs natin. Katulad sa Bangbang, sa area namin. Minsan sa amin pa nagpapa-C C T V. Uh, nagre-request ng ano. Oo.
Makita ang C C T V.
Oo. Oo. Oo.
Oh, so ngayon, bali ang gagawin po namin dito, ah, smart Smart, ah, tawag dito, traffic light, smart, ah, C C T V, may command control tayo na nakikita natin para sa ganun yung peace and order po natin ay lalo pa natin mapaayos. Smart hospitals na nakasystem tayo para malaman natin kung sino yung mga bibigyan natin ng gamot kasi kung isang libo, dalawang libo na nakahingi ng gamot sa'yo, baka malito ka na, baka mamaya umaabuso na pala yung hingi ng hingi ng gamot, hindi mo pa alam. At ang daming mga na-expire na gamot, hindi mo pa rin alam kasi naka-manual ka, hindi kayo naka-system. Plus, ang gagawin po natin, kung pwedeng ihatid na sa kanila, ang mga gamot ay ihahatid natin sa bawat, uh, mamamayan na kailangan nila ng mga gamot.
Ihahatid natin sa kanila. Yes, free public wifi.
Kasama po sa Smart City po ang wifi na yan.
Oo. Kasama sa Smart City yan, yung uh, free public wifi. Uh, halimbawa din na uh, mga bata eh hindi uh, may bagyo, hindi pwedeng pumasok. Le, uh, pwede tayo uh, gumaya sa mga private schools na nagiging asynchronous ang classes para hindi tayo nagme-makeup classes tuwing Saturday. So pwede yung mga bata sa, sa bahay na lang din nag-aaral pag may mga uh, bagyo.
Bagyo.
Yan. Yes, October nineteen, uh, meron tayong launching ng uh, ating uh, sports, ano yung Batang Liga. Uh, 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 handog ni Vice Mayor Iyo, uh, na magkakaroon ng uh, exhibition game. So abangan nyo, may mga artista makikipaglaro sa ating mga kalalakihan ng basketball. Uh, plus uh, yung volleyball, oh, sa mga kababaihan.
Volleyball sa kababaihan. Masaya po ang puso namin, patuloy na po kaming gagawa na gagawa. At sa ganun pa rin, sa mga bashers po namin, uh, the more na bash kayo ng bash sa amin, the more din po na mas dadamihan po namin ang paglilingkod at pagtulong sa mga taga-Pasig. At sana po, uh, wala na po tayong awayan o siraan o ano pa mang klase ng bagay. Ang pag-awayan na lang po natin ay kung paano tayo gumawa ng pagtulong. Charity wars na lang po ang maging wars natin.
Yes. Sa mga Pasigueño, wag po kayong mag-alala. Tuloy-tuloy pa rin ang ating uh, medical missions. Uh, every Saturday, uh, gagawin natin yung medical missions natin. Also, uh, if you would like to pass any medical or uh, uh, financial assistance, pwede po kayo magpadala ng letter sa office. Uh, tutugunan natin yan. Medyo na backlog tayo, pero hopefully next week maipamimigay na namin yung mga na-backlog.
Finance, ah, mukhang ayaw ni Mayor Vico. Ano pong masabi niyo dito?
Ah, uh, wala namang problema kung yun yung ayaw niya. Uh, tayo at least nag-offer tayo ng peace covenant. Kung ayaw niyang tanggapin, wala tayong magagawa. Kung syempre, uh, if uh, palarin tayo, syempre yung ating uh, uh, focus is health talaga. So we would be focusing on how to, uh, yung kasi madaming pagkukulang, based na yan sa mga sinasabi ng mga tao. Walang gamot sa health centers, uh, mahirap ma- ma-confine sa mga hospitals natin dito sa Pasig. So definitely we will be addressing these and uh, solving these problems or issues na nakaharap sa atin.
Ate Sarah, if ever nasa munisipyo ko, nabanggit niyo po, ah, priority mga empleyado is Pasigueño.
Yes. Uh,
Wa, tungkol po sa department head, yun ay isa sa pinaka-important.
definitely, I think Pasigueños are qualified to lead as well. Hindi, hindi tagalabas. So, better if uh, lahat ng empleyado or everyone employed in the City Hall, gusto ko sana, like in Saint Gerard, ninety-eight, ninety-nine percent puro uh, Pasigueño yan. So better sa City Hall din kung sakasakali pala rin tayo. Lahat yan gusto ko, pas, lehitimong Pasigueño.
Parang, parang sa engineering department, Sir Curly, yung uh, halimbawa may gagawin ng mga drawing sa pagpapagawa, dapat sa engineering din.
Aha. Ah, gamitin po natin ang mga engineering ng City Hall sapagkat sinusweldohan sila, mga taga-drawing ng mga arkitekto, may architectural department naman po ang City Hall. May engineering department ng City Hall, gamitin po natin sila sapagkat sayang naman po ang kanilang sinusweldo at talent kung hindi po natin gagamitin para mas maging maganda po ang Pasig.
Talent. Yes.
Kahapon, ah, naibalita na nga po yung regarding doon sa press conference po. Um, syempre may mga comments po na let's say negative po. Ah, paano po natin, nag, ah, paano po yung nagiging approach nyo regarding doon sa peace covenant na ah, nilabas niyo po kahapon?
Um, wala naman kasi tayo magagawa sa taong ayaw. Pero may sinasabi siya naman na sa mismong COMELEC may meron namang peace covenant. So siguro let, let's go over that and uh, yun siguro ang i-exercise natin na peace covenant. Kung ayaw niya pirmahan yung uh, peace covenant na inoffer namin.
Ma'am Sara, ano po pagkakaiba ng Vico at ng, ng Sara?
Ay, <laughs> ang pagkakaiba ng siguro ng uh, isang Vico sa isang Sara, ah, uh, syempre ako, isa akong ina, isa akong asawa, isa akong uh, uh, may anak.
Ah, ano na? May anak.
Uh, syempre yung uh, eh, yung uh, pagiging uh, yung ano natin, yung paghahalaga sa pamilya, yung experiences natin na nangyari sa buhay natin, kung hanggang sa kung saan tayo nakarating ngayon, uh, bilang asawa, bilang isang ina, kung ano yung uh, nararanasan or ano ng isang ina at asawa, alam natin kung ano yung pakiramdam, alam natin kung ano yung kulang sa bahay, kung ano yung uh, dapat natin patugunan ng pansin, kung paano mag-alaga ng isang pamilya.
Pamilya turing. Pangangailangan ng anak.
Siguro yun ang pagkakaiba sa isang Sara sa isang Vico. Uh, if it would be under my governance, I would do it the same as I'm doing in Saint Gerard. Everyone uh, is open to their ideas. Hindi ako ang uh, uh, eh, closed-minded. Uh, gusto ko mga tao hindi takot. Uh, they will stand up for their rights. Okay sa akin yon. Hindi sila matatakot sa isang gobyernong Sara kasi pag-govern is a uh, pagiging isang leader is a, you have to be a good listener din. So dapat alamin mo kung ano yung mga problema ng mga kababayan natin na Pasigueño. So yun yung gusto kong klaseng governance sa Pasig na ang mga tao hindi natatakot lumapit sa akin, parang isang ate uh, hanggang sa dulo uh, ang pagiging uh, paglilingkod natin ko sa kasakali.
Nakasuporta ako sa kanya at kung ano mang kaalaman namin sa labas, sa national, na mga natutunan namin mga infrastructure, pagtatayo ng mga hospital, mga school buildings, pagtatayo ng mga housing, pagtatayo ng mga tulay, kalsada, o ano pa mga klase, flood control, ay makakatulong po ako sa kanya sa ganyang klase ng mga bagay. At yung smart city na pangarap niya ay babaguhin natin ng three hundred sixty degrees ang Pasig. Pagagandahin natin, ibibigay natin para sa Pasig ang para sa kanila upang mapakinabangan nila ang nararapat para sa kanila.
Happy lang sa inyong lahat.